Hi mga mamshi! Nagbabalik po tayong muli at ngayon naman po ay gagawa tayo ng ginisang golden sayote. Ayan po ang una nating ilalagay. Sinangkutsa lang po natin ang ating porky. Hintayin lang po natin siya mag-brown. At ngayon po is babaliktarin ko lang po siya dahil nag-brown na po yung kabilang side. At pagkatapos ng ilang minuto, makikita po natin na siya ay brown na brown na. Makikita nyo po na lumabas na po ang ating mantika. Ay sorry, mantika po pala ng ating pork. At susunod naman po ay ilagay na po natin ang ating bawang. Bawang na kinatatakutan ng mga aswang. <laughs> Hintayin lang po natin siya mag-aroma para lalong sumarap ang ating golden sinigang na sayote. Ay, bay. Sa tagal po ng pagtigil ng ating pag-video uh, ng ating mga lutuin, masyado na tayong bulol. <laughs> Susunod naman ay ilalagay na natin ang ating uh, sibuyas. Yes, ang ganda ng sibuyas dito sa Dubai at napakamura, hindi tulad sa Pilipinas. Hintayin lang po natin siyang maluto. Haluin ng haluin. Mekos-mekos nga, sabi nila. <laughs> Now naman po is lalagyan na natin ang ating golden sayote. <laughs> Bakit nga ba golden sayote? Nung time na binili ko to, napakamahal. Umaabot po siya ng seventeen dirhams per kilo. Magkano ang seventeen dirhams per kilo sa Pilipinas? It's like two hundred twenty-five pesos. Nakakaloka. <laughs> Matagal na po kasi itong video na to, kaya nung time na yun is napakamahal po talaga ng sayote. Ngayon naman po, ilalagay na po natin ang ating paminta. Mas maraming paminta, mas masarap. Ewan ko ba, sarap na sarap kami dyan. At ngayon naman po, lalagyan natin siya ng one teaspoon na betchin. Hindi po to pang pahilo ha. Pang paumami lang po ng aming pagkain. <laughs> At susunod naman po, lalagyan natin siya ng isang sandok na patis. Yes, patis po ang ginagamit ko sa pagluluto. Kasi mas natatansya ko po yung lasa kaysa sa iodized salt. Then, lalagyan ko po siya ng konting tubig para magkasabaw. Kasi nga, nagtitipid kami. <laughs> Hindi, joke lang. Gusto lang po namin talaga ang masabaw dito sa ginisang sayote. At imekos-mekos lang po ulit natin para humalo po yung mga powder na nilagay natin. At atin pong tatakpan ng ilang minuto hanggang sa ito'y maluto. Ayan, pagbukas natin, luto na ang bilis, di ba? Ngayon po ay titikman po natin kung perfect na ang lasa ng ating ginisang golden sayote. Ayan, okay na po siya, kaya let's eat!